Okay, at dito naman po tayo sa Marbel Rice Store. At ito, nakita po natin, meron na rin pong tinitindang forty-one at forty-five. Titingnan natin yung forty-one. Ayan. At yung forty-five, halos pareho lamang po, no? Ayan. Ating uh, kakusapin yung may-ari. Uh, magandang umaga, kuya.
Opo. Magandang umaga rin po.
Ano po pangalan niyo, kuya?
Mario po.
Mario.
Opo.
O, kayo po yung may-ari nitong Marbel uh, Rice Store.
Opo.
Ayan. So, kuya, pwede po malaman kailan po kayo nagtinda ng forty-one at forty-five pesos?
Dalawang araw na po.
Dalawang araw na. Uh, kayo na, pangalawang araw po ngayon.
Opo.
Pangalawang araw po ngayon. Ayan. Eh, buti meron po kayong uh, naititindang ganyang kababang presyo ng bigas.
Opo, dahil yung pong sabi ng gobyerno, gobyerno po natin.
Ah, so napilitan po kayo.
Opo.
O, magkano po kuha ninyo dito sa
One one po.
forty-five?
One one po.
one one.
Opo.
So, sa isang kilo, forty-four.
Opo.
May tubo kayong piso.
Opo.
Eh, dito po sa forty-one, magkano po kuha nyo?
Ganun din po.
Ah, forty-four din.
Opo.
Alugi po kayo.
Opo.
Tatlong piso.
Opo. Plastic pa namin.
Plastic pa nyo. Ah, <laughs> buti naman po. At uh, <laughs> uh, pumayag kayong malugi.
Opo. Eh, yun po ang kan po eh. Sabi ng Pangulo po natin.
Ayan. Kayo po ba napunta na ng D T I?
Opo, minsan namamasyal po sila rito.
Kailan pa po?
May kahapon, kahapon.
Kahapon. Opo. Ah, ano sabi nila sa inyo?
Ah, magtagpo kami ng ganyan po.
Magtag.
Opo.
Oo. Oh, May binabanggit bang magbibigay sila ng ayuda?
Wala pa naman po.
Wala namang binanggit.
Opo.
Ah, ayun. Okay. So dito ba sa forty-one at forty-five mo, walang limit kahit ilang kilo pwede bilhin ng mga
Ay, pang sabi po ng supplier po namin, kung maaari, tipidin nyo, dalawang kilo o isang kilo lang po.
Oh, pag ganun-ganun lang.
Opo.
Pa dalawa-dalawang kilo lamang.
Hindi naman po. Opo.
Oh, pwede malaman yung supplier po ninyo?
Sa Cavite po. Sa kay Bra Branyas.
Sino po doon? Ah, yung brand niya.
Opo.
Sa may highway ba to?
Opo. Sa may Kunuhan.
Ay, okay.
Isa nga po po pa daw.
Ay, so, ngayon lamang ba kayo binigyan ng brand niya ng ganyang uh, presyo ng uh, bigas, one one?
Opo. Opo, dahil yung kinukuhan din po nila, ah, binigyan po kaming ganyan.
Uh, okay. Ah, sige po, maraming salamat, kuya.
Maraming salamat din po.